Nakakatuwa, ano? Ang laki rin ang naitulong ni Meta sa kapaligiran na natin. Lalo na tuwing umaga, wala ka na halos makita ang mga tismosa na nakatumpok dyan sa labas ng bahay niyo. Halos bihira na nga silang tumumpok dyan eh. Paano kasi? Mas gugustuhin pa nila na mag-isip ng content para sa release nila maghapon. Oo, ayaw na nila makipagtismisan o makitumpok dyan sa labas ng bahay niyo. Actually, yung atensyon nila imbis na makipag napunta na lang talaga sa pag reels At eto pa ha, imagine ninyo. Kung dati, bumibili lang ng mga lutong ulam yung mga na yon, sila na mismo ang nagluluto ng mga ulam. At, kahit pre kong iplog, inire pa. Ganon kahusay si Meta. At eto ang pinakmalupit. Kung yung dati yung asawa mo tinatalahan ka sa tuwing uuwi ka, ngayon, hindi mo na makausap. Kasi, busy na sa pagla-live o hindi kaya busy sa pananood ng live. At ang mas matindi, hanggang madaling araw, nakikipag-engage na lang siya dahil wala na siyang pakialam sa iyo. Ang usay ni Meta, no?